Hello, shout out dyan mga ka-vlog ko. Uh, ang video natin dito ngayon ay ang kaluluwa ni MAKILING ay ipinasok sa bata upang makausap sa mga taong mga Tresmundo upang ipaalam o ipakilala kung ano ang tunay na Tresmundo. Yan mga ka-vlog ko.
Makiling, tinatawagan na kita. Pasukin mo na ang tahanan mo sa pinto ng mga tao na may buhay na makapagmensahe ka dito sa mga ating tinipon ng mga tao. Ano ang pangalan mo? Nainip ka ba? Ha? Ba't di mo ako kinulbit? Ah, nakinig ka. Oh, ganyan. Ikaw naman ang magmensahe sa kanila. Ayun, oh. Oh. Kapag ba ang isang tao ay nakangiti na isang oras, di ba? Dapat kanina pa yan, oh. Para isang oras kayo nakangiti eh. Di ba? Mangangalay, no? Ayan. Oh, di ba mga mukha niya, no? Walang ngiti. Babaguhin ko yan. Oo. Oh. Ano? Ano pangalan mo? Hello, hello. Ano pangalan mo? Mike, Mike. Ha? Sumakiling ka na. <laughs> Nanay niya, hindi niya kilala. Nasaan ang nanay nito? Ay, ay, halika nga rito. Sino to? Hindi mo kilala? Si Virgin. Sino to? Hindi mo kilala? <laughs> Ayaw na. Hindi ka pakakainin niya mamaya. Oo.
Huwag na kayong kamustahin.
Ayaw na?
Kamusta kayong lahat?
Lang, okay.
Para sa mga bago, makinig kayo at pahalagahan niyo ang bawat sinasabi ni Hilario, sapagkat dito niyo lamang matatagpuan iyan. Dito niyo lamang makikita ang katotohanan. At para naman sa mga luma, ako ay natutuwa sapagkat kahit maliit ang inyong pinagpupulungan, ay napakarami niyo pa rin. At sumusuporta pa rin kayo kay Hilario.
Palakpak.
Marami man ang umaalis, ngunit ako ay labis na natutuwa sa mga matatag at nananatili ang Tresmundo.
Ayun, um, narinig nyo, ang boses ni ni MAKILING, yan, oh, hanggang may nalang ni Tia, hindi mo yung isa, oh. <laughs> Ano pa yun, may nararamdaman kasi gabi. Ang, kasi hindi basta-basta yun eh. Kasi, hindi ganun kadali, hindi ganun ano, kasi nasanay mo talaga.
Yan ang mga MAKILING.
Pero nung una, hirap. Hindi basta-basta. Pero, nasanay na nasanay, dahil ito na eh. Kailangan maglingkod tayo eh, sa mga tao, upang ipakilala ang tunay na kikilalanin. Ha? Ngayon, bago ko kayo basbasan, ito, tanggap niyo ba ang Tresmundo? Gusto ko marinig. Sure kayo? Ipaglalaban niyo. O, kasi nga, kung ito yung paglalaban niyo, panalo kayo. Kung hindi yung paglalaban, sa sarili niyo, talo kayo.